Ayan guys, mag-challenge kami ngayon. Pag masandok na na to, sa kanya na. Ayan, ito yung lagayan. Oh. Yan, sandukin mo na ha. Wait lang.
Ready na?
Wait!
Ready na, ha?
Sige.
<laughs> Akin na lahat yan.
Sige na. Sige, sandukin mo na.
Oh.
Yan. Ilayo mo naman to. Yan. Sige.
Paano wala pata?
Sige, sandok. <laughs> Ayan. Ang laki na nasandok mo ha. Ayan.
Oh.
Nakikita mo yata.
Wala.
Oh.
Hindi ko nakikita.
Ayan.
<laughs> Ah.
Sandok ka lang ng sandok dyan ha. Ayan.
Ano yan? Wala ako nito pera. Parang wala eh.
Marami yan. Uy, marami ka na masandok. Sige. O, yan. O, yan.
Ay. Mayroon na.
Ayan. Sige. Baka nakikita mo dyan ha.
Wala. Hindi ko nakikita.
Oh my God.
Hindi na.
Baka nakita mo. Kaya madami na nasandok mo.
Wala. Hindi ko nga nakikita eh.
O, ayan. O.
Yan na.
Ang dami niyan yan. Tama. Sige, isa pa. Kanina ka pa sandok ng sandok dyan.
Wala na.
Uy, ang dami nun ah. Okay, that's enough.
Okay.
Tanggal mo na.
Tanggalin mo na.
Ikaw na magtanggal.
Wow! Ha!
Oh, ayan ang nasandok niya. <laughs>
Ikaw naman. Hehe.
Masaya ka ba?
1.
Oy, masaya ka ba?
Okay, thank you.
Ah.
1. 1,000.
1-5.
1, 5.
O, tingin ka muna.
Oh. Okay, thank you, thank you. Eh, naninilim pagtingin ko eh.
Wait. Wait, wait. Magpagwapo ka.
Oo. Ikaw naman. 1 5, 1 5, 1 5. Wey, may pera na ko.
<laughs> Dungis.
Lagay dito.